Napagsaing ako ni Lola. Ang dami pang kanin doon na bahaw. Sabi niya, magsaing ka, di ba magbabaon ka kasi may ano ka?
Sari.
May isda ka.
Iba-ibang isda, iba-ibang isda. May tuyo, ay may dilis, may ano, tilapia na ginataan. Ay, ang tingit talaga.
Siyempre, isda. Ginupit ko man yung gilid niyan, te.
Mm.
Ginupit ko yung gilid niyan. Dito, oh, sa may ulo, yung, di ba, yung likod.
Mm.
Di ba, pag lumangoy siya, pag nakatayo siya.
Palikpik nga.
Palikpik ba ang tawag doon?
Mm.
Mm.
Di ba ang palikpik yung nandito sa may ano niya?
Lahat yan paligpik ang tawag.
Ha?
May dito, may dito, paligpik yan.
Kahit yung nasa likod niya.
Oo.
Oo.
Ginupit ko man yun ah.
Ito nga, nahirap na hirap nga ako mag-isip kung anong ikatitle. <laughs> Puro kain na lang.
Kain nga ako ng uwa miswa kanina.
Oh.
Sabi ko hindi kasi maraming pagkain mamaya.
Mm.
Sabi ko, yung isda. Yun nga.
Mm.
Magdadalas ka ng maraming kanin.
Wala nang sili?
Meron.
Kaya hindi ako kumain. Tiniis ko talaga hindi kumakain ng ano, ng uwa miswa. Kasi mabubusog ako lalo.
Umagahan naman yun eh.
Kahit na.
Alas 10:30, te.
Sa gabi na lang huwag kumain.
Hindi naman pwede na hindi kumain. Hindi makasabi sila.
Okay lang din naman pala kahit hindi na inaprito. Ano? Ayun o, sili.
Bakit mo pa ipiprito?
Mm.
Dati kasi, pag, di ba pag nag-ano ko niyan, inaano ko, piniprito ko.
Huwag na iprito.
Mas maganda pala tayo bumili doon, no? Kaysa doon sa pinibili natin na store sa may lutuhan, ano?
Mm. Mm.
Kasi yan, te, ano siya, hindi siya frozen.
Saan ka nabili?
PX Mart.
PX Mart. Sa High Life lang meron kami <laughs> dalawa.
Mm. Ano siya, hindi siya frozen. Tas ilang araw lang siya nananatili doon, tas tatanggalin na pag hindi nabili.
Ilang araw na natili doon sa ano, sa display yan.
<laughs> Pag hindi nabili, tatanggalin na nila kasi may expiration date yung ano.
Baka ipo-frozen ulit.
Hindi, bago te.
Hindi mo nilagyan ng paminta to?
Lagyan.
Wala nang tayong kamatis.
Ayun. Yan, ate ma, ano?
Talong okra ang masarap lagay dito.
Hoy, na ano, sabaw, matapon sabaw.
Yan.
Ang okra nilaga ko lang kagabi, yun din ulam ko eh.
Ilalagay ba sa ginataan ng okra?
Oo, masarap yun. Lulutuin mo muna sa ano, kasama nito sa pagpaksiw.
Eh di ano, may Diyos dala.
Sarap.
Ang okra? Kala ko ginisa lang yun, tsaka nilaga, sinigang eh.
Oo, masarap. Sarap yun.
Tinuturta pa nga nila yan.
Oo, nakatikim na akong torta. Masarap. Noon lang ako nakakain ng okra. Pero pag yung ano, hindi ako kumakain kasi dulas.
Kaya nga. Hindi naman gaanong manghang, sarap nga yung anghang niya eh.
Dalawang 30 na naman ang utang ko sa'yo. Nautang ko tuloy yung aking pa-birthday pa sa anak ko.
Dami mo eh. Swerte yung ano ni Lolo eh.
Mm-mm.
Eh paano yung pinaliguan ko? Mayroon ng ano dumi talaga nung paliguan ko. Ngayon, nung binihisan ko na, nakahiga na, sabi ko, wag na muna kitang lagyan ng diaper.
Nakailang M ka?
Pahinga mo.
Nakailang M ka?
Pahinga muna.
Mm.
Parang ako kanin.
Sabi ko sa'yo eh.
Kasi ito, sabaw lang, pwede na. Ulam na.
Ang sarap ng tuyo.
Nakalipat mo ba?
Nilagyan.
Nakailang M ka? 3M?
No naman.
3M ka?
Wala ah. Basta yung ang na ano ko lang nahagis ko kay Hope 200 nung una. Tapos 600. Tapos dun sa isang account ko 250. Para ma-withdraw ko din na 200. Ay na
Bumalik na naman ito yung akin.
$20.
Yung authentication.
Saan?
Pina-authenticate ko ulit. Certified ulit. After ng ilang oras, bumalik na naman.
Bakit kaya?
Oh, ang tagal mag-OTP kahapon.
May OTP na?
Wala pa. Si Tina nga nagpa-send ng umutang humiram ng 300.
Wala pa nga. Wala nga OTP.
Nung sa kaibigan daw niya papasa ko. Ay, ang tagal ng OTP. Sabi ko, wag lang.
Pero nakakasend naman ng GCash ah.
Nakakasend.
Ay, OTP yung wala.
OTP lang wala.
Pag bago lang naman nag-OTP ah.
Kaya nga.
Hindi lang pagbago ha, pag dalawang beses ka nag-send na magkasunod ng time.
Ah, oo.
Halimbawa, nag-send ka ngayon, minuto lang, nag-send ka ulit, mag-o-OTP.
Mm. Oo. Kala siguro nila iba kasi.
Bakit? Hindi. Same number. Pag same number lang din, wag din na yon sa umpisa.
Ay, hindi. Ba't ako?
Ay, hindi.
Nagdalawa send ako nung nag-send ako ng parang 5 piso ata yung pangalawa sa iyo.
Oo. Oo. Oo,
Nag-OTP.
No?
nag-OTP.
Mm.
Hindi naman sa akin. Isang beses lang, yung mga bagong ano lang, yung hindi pa na...
Eh, pero na kay Ate Rodelin, hindi din nag-OTP nung dalawang send ako nung nakaraan. Di ba nagbayad ako sa'yo?
Hindi naman eh. Hindi naman
Hindi na minsan kasi nag-OTP yan.
Kasi yun, di ba yung nagpapa-RC, o di ba isa-isang pare-parehas na number, hindi naman nag-OTP na yun sa akin pag
Ganyan sa akin eh.
Ah, pero minsan nag-OTP sa akin
pangalawa na.
Ah,
dito dati, dalawang send ko eh.
ganyan sa akin din eh.
Wala kami sa lamesa. Kaya dito lang kami sa upuan.
O, simutin mo ng kanin siya.
Ayoko na. Kakain din ako mamaya.
Ang tawag rin.
Dalawang gatang nga yung inano, luto ko. Alam mo, kunti na lang iniwan ko. Dapat kinuha ko na lang lahat.
Kinain mo na lahat.
Hindi kasi ako nagsaing kasi puro kanin sa bahay eh. Kaya lang luma na nung nakaraan pa.
Kahapon kasi, hindi nagluto.
Microwave mo? Dapat dinala mo, eh di dapat pagsaing mo mamaya bago na.
Ha? Eh, hindi naman nakain si Lola. Pinaglugaw ko lang si Lola ng bagong bigas kahapon, kagabi.
Si Lolo din, pinaglugaw ko kaninang bago. Ang bigas.
Tapos nilagyan ng kamote.
Hmm.
Di ba may binili sa amo na naman? Di ba kahapon binigyan kayo ng ano? Binigyan ni Lola, hindi pala ikaw binigyan? Kahit isang piraso. Tapos di ba may gano'n na naman, pero mas malaki-laki siya.
Oo.
Oh, binigyan ka. Hindi rin. Ang dami isang plastic kanina, dinala nga sa bahay. Ay
Kahapon pa yon, kagabi pa yon, ano niya, lagay niya sa mga plastic-plastic.
sabi ni Lola, ayoko. Ay di, ano, kumuha lang si Lola ng dalawang piraso binigay sa akin. Hindi ko naman kinain kasi parang matigas-tigas pa.
Kanina, sabi ni ano, ng amo ko, di ba nakaupo siya dito? Tapos kausap niya si ano, Mrs.
Amo.
Way.
Ah.
Dumaan ka daw, bumili ka ng uwa miswa.
Oh.
Parang tinatago mo daw yung uwa miswa.
Hindi ko tinatago yun. Gusto ko ngang makita niya eh.
Parang, parang ano sabi niya, tingnan mo si Sherry, sabi niya ganun doon sa alaga ko.
Dapat inaya mo. <laughs>
Eh, di ba kumakain yung alaga ko? Ano, bumili ng uwa misma, parang takot sa'yo na ano, may dala siyang uwa misma. Ngayon, nilapag niya kaagad yung ano, kinakain niya.
Hanggang dito na lang. Pero tapusin namin ang pagkain.
Tapos na siya, nilapag niya. Dahil, oh, saan ka pupunta?
Bye-bye.
Sabi ko, katapos mo lang.